Feel Good Friday. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Maliit? Check. Cute? Check. Sweet? Check na check. Yan ang mga pets o fur babies na patok sa puso ng everybody. Lalo na sa madlang Gen Z. Trending sa social media ngayon ang fur babies at fur parents. Habang roller coaster sa emosyon ang dala-dala. Karamihan sa ating mga Gen Z, ang love na love ang maging fur parents. Pusa, aso, o maski kahit anong pets pa yan. Meron kami dito, Bessie. Isa ka ba sa amin? O baka naman, isa ka sa nagbabalak maging bagong member ng fur parent community? Well, pasok ka rito. Dito sa first episode ng Feel Good Friday, isang feel good fur parent kasama ang kanyang fur babies na cute overload ang hatid. Kilalanin natin sila. Meet Artemis, Ginger, Aizen, at Freya, ang cute fur fashionista model ng Valenzuela City. Kasama ang kanilang fur mama fashionista rin.
My name is Gina Evangelista, and I'm a fur parent to almost fifty dogs. And I was a fur parent since I was a kid. Kasi nung maliit po ako, may mga dogs na kami. Uh, since two thousand seventeen, nag-start ako sumali. Uh, one time, nakita ko sa isang mall na may isang pet fashion show. Sabi ko, one day, sasali rin ako dito. So after few months, sumali kami. Simple lang yung mga damit ng dogs ko. Kasama ko, two dogs ko. And then, thankfully, nanalo kami kahit naka-casual lang yung dog ko. And sabi ko, wow, gusto ko mag-join. And naiingit ako sa mga, nagcha-challenge ako dun sa mga, nagjo-join din ng mga naka-costume. Sabi ko, one day, garampa rin kami. So, after few months, nag-isip ako na kung sino yung pwedeng gumawa ng costume, uh, anong, anong theme. So, yun, finally, two thousand seventeen of May, I think, nakasali kami ng major pet fashion event sa Quezon City.
Ano po yung mga alaga niyo? Gano'n na po sila kadami, tsaka yung mga breed?
Ah, ang dami. Ngayon, madami talaga.
Opo.
May mga, may aspins ako. Ah, may puspins ako.
Ilan po yung aspins niyo?
Aspins ko right now is four.
Four.
Oo, they're all rescue. Tapos puspins ko, more than fifteen.
Hmm, madami na rin po pala.
Oo. Tapos yung may mga breed ako, since I breed dogs, I responsibly breed dogs. I have your I have toy dogs, medium dogs, and large dogs like Labrador. Mga small dogs, pero medyo medium built na rin sila is French Bulldogs. And the small dogs like uh, Chihuahua, Yorkshire Terrier, Toy Poodles, Maltese, Beaver Terrier, and yun. Yun yung mga common breeds na meron ako.
Paano po kayo napamahal sa inyong mga dogs?
Napamahal sa mga dogs. Ever since I was a kid, mahal ko na talaga sila. Kasi mom ko talagang, I was an animal lover talaga.
Alaga. So, from feeding talaga, parang gusto niya na mm,
Namulat yung mata ko. Namulat yung mata ko sa mga hayop. Unang-una, ang dad ko kasi is from Bulacan. May mga alaga silang baboy, kalabaw. So, sanay ako na maglaro sa bukid kasama, kasama yung nakikita ko yung mga baboy, kalabaw, manok. Tapos nung mami ko, since an animal lover, may mga rescue siya, may mga dogs kami na hindi talaga, walang breed. Aspin, puspin. So, namulat ang mata ko doon sa ganun.
hanggang paglaki niyo po, nadala niyo po yung love niyo sa mga pets.
Oo. Oo. Yes.
Paano niyo naman po sila naaalagaan? Gaano po ka-challenging ang mag-alaga ng mga pets? Meron po ba kayong mga routines?
Napakahirap. Napakahirap kagaya ng pag-aalaga ko sa anak ko kasi I'm a mother of my daughter with autism. Napakahirap, napakahabang pasensya. Pero dahil gusto ko yung ginagawa ko, dahil mahal ko yung ginagawa ko, minsan nababawasan yung hirap at pagod. Dahil mahal ko sila.
Parang tinuring niyo na rin pong part of the family talaga ang
Oo, mga anak. Oo, kasi sila rin yung nagpapatanggal ng stress ko. Uh, minsan sila rin yung source of sadness, sorrow. Kasi pag nagkakasakit sila, pag nawawala sila,
nalulungkot din talaga ang mga parents or parents.
oo, syempre. Matagal na rin po ako nagbi- nag-aalaga ng aso at nagbi-breed since two thousand thirteen.
twenty thirteen, oh, marami din.
Yes.
Ano po yung mga routines niyo sa pag-aalaga sa kanila?
Una-una, pagpapakain, linis ng mga place nila, bahay, kung saan sila nakastay, maglilinis. Ganun naman everyday routine, uh, paligo, everyday, pero hindi naman sabay-sabay lahat dahil napakarami, hindi kakayanin. Uh,
Ilang shows na po ang inyong nasalihan? Meron na po ba kayong mga crowning moments na masasabi?
uh, kung sa dami ng sinalihan, hindi ko na mabilang, pero possibly,
Ano po yung hindi niyo malilimutang crowning moment?
yung unang join namin noong two thousand seventeen sa Quezon City, uh, it was uh, Flores de Mayo theme. Pinagawa ko talaga yung costume ko and yung significance talaga ng event na yon is yung kasama ko doon yung first dog ko na uh, nawala na siya ngayon. Pangalan niya Zafi. So yun yung crowning moment ko kasi nanalo kami. I think third kami.
And talaga namang hindi mo talaga masusukat yung happiness na manalo ka.
Paano po kayo naghahanda itong events? Ah, sa mga events nyo po sa fashion show, paano po kayo naghahanda in terms of grooming, ah, pag-re-ready sa kanila?
Oo. Kailangan talaga ako pag talagang sumasali sa pet fashion show or any pet event. Or kahit lalabas kami na talagang kailangan na paghandaan, kailangan muna sila paliguan. Titrim ko yung nails nila. At syempre may katuwang ako na matagal na sa akin, hindi ko kakayanin lahat kung wala yung katuwang ko kasama ko sa bahay. Kailangan magpali- mapaliguan sila. Kailangan malinis ang ears, malinis ang, ang feet nila, kailangan mabango.
Ang lahat ng katawan talaga. Pa- paano nyo po sila tinuturoang mag-perform?
Tapos nakahanda yung mga damit nila. Diba, since I have so many dogs, uh, you would expect them na they will learn or they will like it with, you know, wearing clothes. So, uh, inaalam ko, pinag-aaralan ko, sino yung may potential at yung gustong gawin yung ginagawa, ginagawa ko.
Dumampa. Mm-hmm.
Kailangan uh, comfortable sila. Paano mag-train ng isang dog para masanay na may costume? Baby pa, medyo baby pa lang sila sa bahay. Suotan mo ng sando, suotan mo ng diaper, suotan mo ng, ng um, collar. So from there, matitrain na sila na, ah, kailangan ko to suot. Maging, mag-adjust sila na nakasuot sila. And then unti-unti, hanggang sa...
Makasanayan.
Oo, yes. And one of the most important things na kailangan nilang masanay is lumabas kasama ako with other people, seeing other people, yung maboost yung confidence nila.
Dahil hindi lamang cuteness at sweetness ang nag-uumapaw dito, isa rin silang talented pro kontesera ng mga pet fashion show tulad nito. At hindi lamang fur babies ang mga bida riyan, dahil mismong si Fur Mommy ay kontesera rin. From the looks, makukulay at bonggang costume, hanggang sa mala tsunami o lava walk pa yan, named it dahil their duos are meant to slay. Baka kasaba nga, mommy. Paano nyo po pinaplano ang lahat? Kayo po o meron kayong designer para sa kanila?
Yes, meron ako designer, friends, mga designer. And yung ideas naman, sumusunod kami minsan sa theme ng Pet contest. And then, may mga times na nagpapagawa ko in advance. Tumutulong din ako sa ideas. Nagbibigay, I also give ideas to my designer. Siyempre, mayroon siyang gustong design, meron din akong gustong design. Once combined yon, maganda yung kalalabasan. Yes, fashion is a self-expression, diba? Ah, unang-una, maliit pa lang ako. Gusto-gusto ko na talaga <laughs> sumali sa mga contest, human contest, mga sagala.
Ah.
Gusto-gusto ko yun. So, syempre, pag like mother, syempre like kids, diba? Kung ano yung ako, gusto ko rin makita sa kanila.
Hmm. So nagsimula po yun talaga sa inyo.
<laughs> Sa akin talaga.
Sa dream niyo na maging ano, sumali sa mga shows.
Mag-makeup, magsuot ng costume. So, parang anak ko nga sila. Gusto ko rin sila ganun kagaya ko. So, nailalabas ko kasi yung uh, self-confidence ko. Uh, dito, yan, kasama sila.
And naniniwala po ba kayo na ang self-expression din sa inyong mga pets ay importante?
Yes, of course. Importanteng importante yon. Yung confidence nila, uh, yung style. Kasi hindi naman lahat ng dogs gusto magsuot ng ano eh. And as a mother, as a fur mom, ako mismo ang unang-unang makakaalam kung, kung gusto nila, nag-e-enjoy sila. Kasi kung hindi, hindi ko yun ipipilit sa kanila.
Hindi nyo ipupush. Ah, Miss Gina, from your looks po, very Gen Z kayo, inside and out.
<laughs> Totoo ba?
Opo, very Gen Z.
<laughs>
At saka, hindi naman maipagkakaila sa inyong suot. Paano niyo naman po na na-maintain yung energy at yung stylish niyo kahit busy kayo sa pagpe-pet care?
Na-maintain ang energy ko, tsaka yung passion ko sa pag-fashion show. Um, basically kasi, uh, ako talaga energetic na tao ako eh. Ma, ano ko eh, very active.
Hmm.
Makilos akong tao. So, hindi mauubos ang energy ko to do this as long as I have passion and love for what I'm doing. Uh, yeah.
Nabuboost ang inyong
So, tsaka I love, um, you know, socializing, meeting other people.
Hmm.
Um, yun yun, eh, madagdagan ng friends mo, mga kakilala mo. And as we grow older, we, you know, we, we're still learning. May mga natututunan ako up to this age. By going out, by joining Pet Fashion Show, uh, by meeting other breeders as well.
Bukod po sa pa- pagpa-fashion, sa pagko-contest, mayroon po ba kayong ibang bonding with your pets?
Yes, oo, marami kaming mga bonding moments. Uh, when we go out of town, malls, just simply going to the malls, eat outside, sa car. Madalas kami sa car kasi marami kami mga errands every day. Makasama ko lang sa, sa car, sa amin bonding moments na yun.
Paano po yun? Lahat po ba yun ay inilalabas nyo sa park or isa-isa sila?
By schedule eh. Hindi ko kaya.
By schedule sila? O, ang dami po kasi talaga.
<laughs> Mahirap.
<laughs> Oo.
So by schedule.
Mm.
Oo.
Tsaka may katulong din, may kasamang mag, ano, ah,
Iba-iba. Pag kaya ko, ako lang.
Husband ko.
Ah.
Kasama ko lagi husband ko and my daughter.
Dito naman po tayo sa pinaka-problema ng mga fur parent. Sa usapang financial po, gaano po kagastos mag-alaga ng mga pets, lalo na kung marami sila?
Nako. Ah, gastos? <laughs> Hindi ko mabilang eh. <laughs> Actually, pa- dati nagko-compute pa ako eh. Pero ngayon hindi na eh. Kasi iniisip ko naman, sa kanila rin naman mapupunta yun eh.
Worth it.
Oo, worth it. May choice ba ako? May choice ako. Pero eh, hindi ko gagawin na to give up on them. To, you know, pa, look for uh, other people to adopt them kasi ayaw ko na sa kanila. Hindi, hindi ko kaya. So, yung pagko-compute ng gastos, naramdam ko lang magastos, pero I stopped counting. Oo.
Sa mga ano po, pag food, grooming, kasama na dun sa mga finances, mahal po ba?
Oo, mahal. Mahal pa nga yung gastos na nila kaysa sa tao. Uh, cheapest, I think, uh, cheapest haircut, grooming is six five fifty. Eh, may mga grooming salon talaga na they offer naman great services.
Sila.
Talagang mahal.
Lahat po sila na.
Hindi lahat ko sila napapagroom kasi kaya kong mag-groom. Basic grooming lang. I can do it on my own. Uh, I have my own sets of razor, scissors, kaya ko yun. Pero pag may mga special cut, uh, automatic sa salon.
Sa ano na as for parents po, ang um, ano naman po ang tips na mabibigay niyo sa lalo na sa mga Gen Z na gustong maging fur parent pero limited po yung budget nila?
Okay. Uh, tips ko sa mga Gen Z, mga kabataan ngayon, para maging mabuti silang fur mom and fur dad, is they have to uh, think a million times if kung kaya nila, if they can take care of pets. Hindi kailangan maging mayaman para magkaroon ng capacity to take care and love, love pets. Ang kailangan lang talaga nila is kung ano ang kailangan nilang i-provide. Kung kailangan lang nila, kaya lang nila is to have one pet, just stick to one pet. Dun, kung ano yung kakayanan nila.
Consider po nila kung ano yung kaya talaga nila. Mm-mm.
Again, I don't I, I don't say that you have to be rich to have to own a pet. As long as you know you, you can love and you have capabilities, uh, mga basic needs nila is maibigay.
Your capability. Sa emotional naman po tayo. Ano po ang psychological or emotional na naibibigay ng mga pets sa inyo? Ano po ang naitutulong na benefits ng mga pets sa inyo?
Okay. Talaga naman ang di ko ma, uh, maisusukat yung happiness na ibibigay nila sa akin. When I feel down, when I cry, ramdam nila yun eh. Titingnan ka nila. Minsan pag umiyak tayo, umihikbi tayo. Titingnan nila. Titingin sila, bakit ka umiiyak? Yung mga expression natin na pag malungkot tayo, alam nila yung ramdam nila yon.
Pag nagiging source of
Oo, they are source of my happiness.
saka nagiging sandalan kapag malungkot.
Oo, na, kinakausap ko sila eh. Pag nagagalit din ako, pag masaya ako, kinakausap ko rin sila. Pinapagalitan ko rin sila.
Pero syempre, hindi ko sila, ano, I mean, I don't abuse animals.
Um, sabi niyo po sila din ang happiness and sorrows niyo.
Oo. Oo. Yes, uh, source of my happiness and sometimes sadness when they get sick and when, you know, when they die.
Given a chance to start over, pipiliin niyo pa rin po ba ang ganitong klaseng?
I don't, I will not think twice. Yes. Yes.
Bakit po?
Mahal ko ang mga hayop eh. Mahal ko ang mga hayop. Teka lang, naiyak ako. Teka lang. Hindi ko alam. Ewan ko ba't ako nag-emotional. I love animals. Mahal ko kahit basta mahal ko sila. Siguro kinalakihan ko na lang din yun sa mami ko. Naalala ko mami ko eh.
Tsaka part na rin talaga sa buhay mo yung
Siya rin sa... Teka lang. Siya yung humubog sa akin eh. Yun lang. <laughs> Pinaiyak ako.
sa kanya na nakuha ang ano.
Oo, sa kanya talaga. Mm-mm. Kaya minsan, ah, since nineteen eighty-eight, tsaka may mga times na gusto ko sumuko, pero hindi ko magawa.
Kasi naalala niya si Mami.
Oo eh. Tsaka hindi sila mismo. Kahit gusto ko sumuko, pero hindi, parang hindi pwede. Kaya nga sabi ko nga sa kasama ko, sa, kasama ko, si Eileen, nahihirapan ako pag wala akong katuwang.
Mm-mm.
Mahirap talaga pag walang katuwang. Kasi ano yun, papaampon ko sila.
Ang hirap, mag-isa lang na i-erase sila yung mga ganong kadami, di ba?
Oo. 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 Oo.
Well done na rin pala sa sagutan ng ating mga besita. Dati-rati ay hindi gaanong matunog ang mga pets, lalo na sa mga kabataan. Eh ngayon, bakit kaya malapit sa puso ng mga Gen Z ang maging isang fur parent? Bilang isang Gen Z fur parent, paano ang nakakatulong sa inyong buhay ang mga pets? Naniniwala ba kayong merong naibibigay ang mga pets na pwedeng hindi nabibigay ng mga tao sa inyong paligid? Anong masasabi nyo? Naman po ang masasabi niyo sa mga irresponsible breeding at sa mga abandonment na nangyayari?
Nako, dyan ako galit na galit eh. Kung hindi nyo kaya mag-alaga, huwag kayo mag-alaga. Hindi yan yung parang laruan na pagsawa ka ng laruin, ipapimigay at itatapon mo. I'm not saying I'm a perfect person, but I'm trying my best to be, you know, be a responsible fur parent and as a breeder. Nagsimula rin naman ako sa walang alam eh. Natuto lang din ako. I gained my knowledge through friends na marunong and they're ready to teach me, yung to be a mentor. So sa kanila ko natutunan unti-unti kung paano maging responsible breeder. Ah, kasi I, we breed, yung most of the responsible breeders, we breed to improve the breed. Hindi para i-breed, para kumita. Lugi pa eh.
Oo.
In my experience, lugi. Hindi negosyo. Hindi mo pagkukunan ng pangka- pangkabuhayan. So, uh, yun ang masasabi ko lang na kung di kaya, wag. Kung hindi mo mapapabuti, wag.
Kasi marami na ngayon mga news. Ako po kasi bilang Gen Z, ah, malapit din ako sa mga pets.
Animal, yes.
So pag nakakita ako ng mga pets na nasa lansangan, parang I feel bad. Kasi
Totoo. Oo.
kasi kung hindi nila kaya talagang mag-alaga, di ba? Parang itatapon na lang nila eh. Parang wala sa...
Oo.
Sana yung puso nila sa mga ganun.
Totoo.
Kasi may, may buhay ang mga ganan.
Totoo. Tsaka advice ko pala sa mga kabataan ngayon, ay hindi lang kabataan, lahat ng mga tao na magkaroon na, kung hindi nyo naman, kung hindi kayo mapagmahal sa hayop, huwag nyo na lang silang saktan. Diba? Hindi naman natin pwede pilit na mahalin nyo yan. Mag-care kayo. Pero huwag nyo na lang saktan. At saka kung hindi nyo kaya magmahal, kahit konting malasakit, in our smallest way to show pagtulong, pagmalasakit, gawin natin. Malaking bagay yun sa kanila. Isang bagay na hindi mo mabibili at walang kapantay na halaga ng pera.
<laughs>
Naiyak ka na rin. Joke lang.
Naging emotional.
<laughs> Nag-emotional.
Totoo naman po kasi ako po sa family ko din, kaya talagang marami din po kami na maging pets, aso, pusa, mga ibon, mga ganyan.
Oo, oo, oo.
Talagang pag naka, nawawala at talagang nag, umiikot na ang pet ng nanay ko, kung nasaan na sila.
Ah, totoo yun. <laughs> Ay, ganyan kami. Minsan nga pag natutulog na mahimbing eh.
Mm-mm.
Kala namin, minsan nababul, nabubuhat namin, nagagano namin kasi kala namin hindi na humihinga eh.
Yung mother ko, mas iniiyakan niya pa yung mga pets kaysa sa akin.
<laughs> Totoo ba?
Lalo kapag nawawala ako, kapag nawala ako, pagdating ko, sa kanila, pag ano, pag nakita yung pets, iyak.
Oo, tsaka sasalubong sila eh. Baka kasi hindi mo sina, hindi mo <laughs> sinasalubong yung mother mo pag dumadating siya.
Mm-mm.
Joke lang.
Kaya nakita ko sa mother ko kung gaano niya kahalaga, pahalaga yung mga pets.
Oo, totoo yan.
Na-adapt ko na din talaga. Kaya, kaya na, kaya medyo na ano, mm-mm.
Totoo, diba? Sa magulang din talaga nagsisimula.
Kaya yung mga ganung mga abandonment talaga, hindi talaga ako ano.
Oo, yung animal cruelty.
<laughs>
Oo. Wala nga, hindi yan dapat lumulugar sa mundo.
Mm-mm. Lalo na meron namang batas para sa mga hayop.
Kaso, di natin maiwasan minsan, di ba?
Mm-mm.
Kaso, let, pilitin natin na mabawasan.
Mm-mm.
Tsaka, pak, ano, isa rin na, ano, ang ma-advise ko rin, kung meron naman tayo may tutulong, kung kaya naman natin ipakapon, like ako, may rescues ako, napapakapon ko naman unti-unti yung mga pusa ko. Ngayon, meron na naman ako ilan na iniipon ko na kailangan ko naman ulit ipakapon kasi mabilis silang dumami.
Duman.
Mm. Oo, sa mga tao po na gustong mag-breed ng dogs, uh, unang-una mo dapat isipin, kaya mo ba hanggang dulo?
Kasi baka pag konting panghinaan ka lang ng loob or ma-disappoint ka lang na, oo, ayaw mo na.
Ayaw mo na.
Ano ang gagawin mo sa kanila? Eh, may buhay yan. So, kailangan mo lang talaga i-assess. Assess yourself if you can do it until up, up to the end. Kaya mong panindigan yung gastos at pag-aalaga at bigay yung oras mo sa kanila.
Ano po yung mga tamang environment para sa kanila?
Siyempre, kailangan ang kinikilusan nila malinis. O, dapat consistent sa paglilinis. Uh, check-ups naman, may, may, may mga veterinarians ako, trusted doctors na nag-home service at yung mga dogs na mga uh, cats eh, na expired na yung mga vaccinations, pinapa-update ko yun. Meron talaga akong isang bag with all their vaccination cards and chinecheck ko yan isa-isa na sino ba kailangan na mag uh, anti-rabies. Update ang mga health cards. Yan.
Ayan po, Miss Gina. Ayan po sa, sa mga pag-aaral, mas marami pong millennials at Gen Z talaga ang mas pinipili maging fur parent kaysa mag-anak ng sarili. Ano pong masasabi niyo doon?
Ah, uh, wala akong negative thoughts about that kasi choice nila yun eh. Di ba?
Mm.
Uh, kung whatever that makes them happy, go ahead. Uh, in my opinion, ah, this is just my opinion. Uh, they think it's easier for them to take care of animals than take care of real humans. Uh, that's only my opinion. I want to introduce my senior dog, Ginger, my thirteen years old toy poodle, my ever first dog with breed. Ayan, kapon na siya, spayed na siya, matagal na para she will have a longer life. And uh, right now, she's wearing a simple dress made by Miss H Couture. Napakaganda. Bagay na bagay sa kanila. Si Miss H po ang kadalasan gumagawa ng mga dresses for them. Uh, this is Freya, this is Artemis. Uh, me wearing, twinning kami. Uh, ginamit namin tong costume na to nung one time sa Filinvest as Lady Gaga with matching costumes. And before nga may eye, may eye may eyeglasses kami eh. Hindi lang namin suot ngayon. This is a Lady Gaga costume inspired. Gusto kong ipakilala sa inyo si Eileen ko. Almost seven years na siya sa akin at siya po yung pinagkakatiwalaan ko, katuwang ko sa pag-aalaga sa kanila.
Mahihirapan ako kapag wala siya talaga. Ah, kumbaga, bali. Bali, putol ang aking kaliwang kamay kapag wala siya.
Mahilig din naman po ako sa mga pet, lalo na po sa mga aso, pusa, ganyan. Kaya lahat po sila, simula na inalagaan ko, napamahal na rin po sila sa akin. Tsaka kasi iba sila malambing, tsaka ah, nakakawala ng stress. Kunwari, pag sa trabaho, pagod ka, andyan sila nangungulit sa'yo. So okay lang sa akin kasi sanay na ako sa kanila.
Eh, ay, hindi po ba kayo nahihirapan?
Ah, sa una po mahirap, pero nasanay na po kasi ako eh, na laging araw-araw na lang sa kanila.
May pets po kayo sa bahay?
Ah, wala na po ngayon. Minsan, dinadala ko po yung isa sa kanila sa bahay.
Talaga?
Ah, ang hinihiram niya.
Opo. Dinadala ko po. Opo, natutulog sa bahay. Kunwari po, nag-off ako, kasama ko po yung aso. Pag gusto ko po isama, pinapayagan niya <laughs> naman po ako eh.
Sige po.
Alam po.
Kwento yun eh, dinala niya na taranta ako. <laughs> Hindi ko alam na dinala niya.
Opo, yung isang dog niya, si, si Georgine, kasi po, ano eh, gustong gusto ko yun, tsaka malapit kasi talaga sa akin.
Kwento. Georgine.
Nanawa naman kasi akong iwan-iwan, eh, gusto sumama. Sinama ko po siya nang walang paalam. <laughs> Kaya po naghanap po sila, akala nila <laughs> nawawala na. Pero sabi ko nga po, kasama ko. <laughs>
I want to thank the brands who trusted us, Aussie, Postmark, Best Clean, and Mag Professional Nutrigel and Goat's Milk. Thank you. And if you want to follow me, you can follow me at Gina Pacheco Evangelista.
And there you have it mga Bessie. Isang amazing first story talaga ang journey nitong ating bisita of the day na hindi lamang amazing sa killer walk at bonggalicious costume. Amazing rin sila sa story at fur lesson. Mapapa, thank God it's Friday talaga. See you next week!